Mga paps, usong-uso sa Pinas yung breast augmentation o pagpapalaki ng dibdib. Pero kung may nagpapadagdag, alam nyo ba na mayroon ding nagpapabawas? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Macantan.
Napapasana all ang mga flat na petite sa mga babaeng biniyayaan ng malaking dibdib. Pero kung silang tatanungin, wag na raw pangarapin. Bakit kaya? Mabigat, masakit at nakakailang. Yan ang reklamo ng ilang babae dahil sa bigat ng kanilang dibdib. Bukod sa physical activities at pamimili ng damit, madalas din daw silang pagtinginan ng mga tao na nagiging dahilan para mailang sila, tulad ni Suzy.
Sakit sa likod, ganun. Kasi nga sobrang bigat. Minsan kumikirot siya, lalo na pag nagsusuot kami ng bra. Pag lumalabas ako, cover up talaga ako para na, hindi ako naiilang kapag tinitignan ako ng iba.
Dagdag pa niya, hindi proportion ang height niya sa dibdib na mayroon siya. Nababahala rin siya kung normal ba ito. Ayon kay Dr. Escobar, walang dapat ikaalarma sa malaking dibdib.
Unless they really have a family history of breast cancer, of breast problems. Concerned sila kasi may mga back pain sila eh. Most of my patients with big breasts, they have reduction because of that. Sa akin, more of psychological ang effect sa kanila. The feeling nila, nare-ridicule sila, parang nababastos sila.
Ang karaniwang dahilan daw sa paglaki ng dibdib ay dahil sa genes o namamana, hormonal changes, drug use at weight gain. Ayon sa isang pag-aaral na na-publish noong 2016 sa The Journal of Female Health Sciences, Pinay ang may pinakamaliit na size ng dibdib sa buong mundo. Kung kaya't maraming Pinay ang nagpapadagdag ng dibdib. Pero kung si Suzy ang tatanungin, gusto pa niyang mapabawasan ito.
Kung may chance, oo. Kasi kahit ako, naiilang talaga pag nakikita ko yung sarili ko na ang laki ng boobs. Tsaka ang hirap din talaga, lalo na kapag maliit ka.
Breast reduction ang tawag dito. Ito ang operasyon kung saan inaalis ang ekstrang taba at tissue sa dibdib para maging proportion sa katawan. Papalo sa 150,000 o higit pa ang halaga nito. At syempre, kailangan munang kumonsulta sa eksperto. Iba-iba ang hugis at laki ng dibdib. Pero ang mahalaga, ito ay healthy. Pero para sa mga babaeng biniyayaan, hindi raw sila dapat laging kainggitan dahil hindi rin biro ang kanilang bitbitin. Mobile Journal Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.